Atin na pong balikan si Professor Antonio Contreras para po ipaliwanag sa atin ang kanyang punto de vista patungkol po sa PDEA leaks at ang investigasyon ng Senado dito. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Pasensya na po at nagkaroon tayo ng technical glitch kanina. Inuulit ko, magtapatan na po tayo ngayon. At ito ay patungkol po sa kasalukuyang ginagawang investigasyon at tungkol sa PDEA leaks na pinamumunuan ni Senator Bato de la Rosa sa Senado. Ano ba talaga ang layunin nito? Kasi lahat po ng investigasyon sa Senado, ang layunin po niyan either in aid of legislation or to exercise its oversight functions. Ngayon, kung in aid of legislation ito, dapat linawin ni Senator De La Rosa ano bang batas ang gusto niyang gawin. At meron bang pagkukulang sa ating mga batas? Anong kulang? Anong batas ang dapat ditong remedyohan dahil kulang? Kung tungkol naman ito sa oversight functions, malinaw naman na dapat merong sinusundan na pamantayan ang Senado kapag ito ay nagkakandak ng investigasyon. At kasama na dito na dapat pataasin naman natin ang antas at level ng kredibilidad nito sa pamamagitan ng siguraduhin na ang mga witnesses o resource persons na tinatawag natin ay may kredibilidad. Lumalabas naman kasi dito na para bagang double hearsay ang mga testimonya, lalo na nung di umano ay whistleblower na inimbitahan. Hindi ko sinasabing nagsisinungaling siya. Ang sinasabi ko lang, yung mismong tayo ang naka-witness kung paano hindi niya matandaan kung anong pangalan ng kanyang informant o hindi niya na maalala. So kung tawagin dito, kung ito ay korte, dapat ayusin naman natin na reliable ang ating witness. Bagamat hindi korte ang Senado, ito po ay bahagi ng court ng public opinion. Napapanood po ito ngayon, lalo na ngayon na hindi mo na kailangan pupunta ng Senado para mapanood ang mga hearings. Ngayon, pumunta ka na lang sa YouTube, nakikita mo na. So, ano ang ma-achieve nito? Anong kabutihan ang maidudulot nito sa bayan? Isang di umano ay pangyayari na nangyari 2012 pa. So, ano ang ibig sabihin nito? So, tanging si Senator Bato de la Rosa lamang makakasagot dito. Pero ako po ay nalulungkot sapagkat ako naging bilang isang political scientist, tinitingnan ko po ang kasaysayan ng ating mga political institutions. At parang ang Senado, mawalang galang na po sa ating mga senador, pero parang kung ihambing mo siya doon sa panahon ng mga mabibigat at mga higanteng pangalan katulad ni Salonga, ni Tolentino, ni Diokno, ni Manglapus. Parang ngayon, pag nanonood ka ng mga hearing sa ganito, parang mapapatanong ka, anong nangyari?
Ako po ay nagpapasalamat sa ibang senador, katulad ni Senator Chiz Escudero kunyari, sa Senator Jinggoy Estrada, na nagpuna na tungkol sa direksyon na tinutungo nitong investigasyon na ito. Pero ang Senado, wala bang magagawa? Hindi ba pwedeng pagsabihan na hindi naman natin pinipigilan na magkaroon ng investigasyon, pero ayusin naman natin ang procedure. Ayusin naman natin ang kredibilidad ng mga resource persons, yung believability. Sapagkat kapag hindi ganyan, ang kinakalat lang natin sa bayan ay ingay. Dinagdagdagan natin ng gulo. Tapos sasabihin natin, hindi ito in aid of destabilization. Patunayan natin na hindi ito in aid of destabilization. Tukuyin natin kung ano ang layunin nito. Tukuyin natin kung anong batas ang gustong isagawa nito. At ayusin natin na siguraduhin natin ang mga tao na ating aanyayahan na magsalita ay kapani-paniwala. Sapagkat wala pong ini-expect ang bayan sa senador at sa mga senador, kundi serbisyong tunay, serbisyong tutulong sa pangailangan ng bayan. So muli tinatanong ko, ano ba ang layunin ni Senator Bato de la Rosa dito? Maraming pwedeng sabihin, pero tanging siya lamang <laughs> makapagsabi. Mr. Senator, pakiayos naman po ang ating trabaho. Yan po ang aking punto de vista ngayon, Dayan. Maraming salamat. Balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.